Muling nag-jogging sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa California. Maaalala na ilang araw na nanatili ang KimPau sa naturang bansa dahil sa kanilang gagawing performance sa ASAP Natin To sa California. Naispatan naman ng KimPau fans ang pagtapik ni Paulo Avelino sa likod ni Kim Chiu. Tila nga alalang-alala si Paulo kung kaya pa ni Kim Chiu ang kanilang jogging session. Labis naman na kinilig ang KimPau fans dito, anila ay sobrang real talaga ng relasyon ng dalawa. Narito at panoorin natin ang ilan pang ganap ni Kim Chiu sa California.
Hello, Ate Winnie.
Wow! Ganda!
How about the best actress? Gini, congrats, I love you. Mami, yan na naman ang best actress mo.
And, and her best era.
Oh?
You know why?
Why?
Bye-bye.